Aries, Capricorn, kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay green, nagdadala ng kasaganahan at kalusugan. Maganda sa mga gawaing bahay. Kulay red, nagbibigay ng tapang. Mainam para ipahayag ang nararamdaman. Masuswerteng numero, number fifteen, number twenty-six, at number forty. Taurus, Pisces, ang iyong kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay dilaw, nakakapagpasaya ng damdamin. Maganda sa bonding o libangan. Kulay red, nagpapalakas ng katatagan. Mainam sa pag-aayos ng bahay o tungkulin. Masuswerteng numero, number twenty-one, number twenty-three, at number thirty-seven. Gemini, Aquarius, ang iyong kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay sky blue, pinalilinaw ang pag-iisip. Maganda habang nag-aaral o nagsusulat. Kulay pink, nagbibigay init ng damdamin. Mainam sa pagkakaibigan at pagbibigay ng malasakit. Masuswerteng numero, number eight, number twelve, at number thirty-four. Cancer, Virgo, ang iyong kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Olive green, nagdadala ng pagkakaisa at karunungan. Maganda sa tahimik na pagninilay. Pink, nakakabawas ng tensyon. Gamitin sa malalim na pag-uusap o pahinga. Masuswerteng numero, number eleven, number thirty, at number forty-three. Leo, Capricorn, ang iyong kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay dark red, puno ng lakas at determinasyon. Suotin sa panimula ng mga proyekto. Kulay mint green, sariwa at masigla. Maganda sa nature o outdoor activities. Masuswerteng numero, number fourteen, number twenty-eight, at number thirty-nine. Virgo, Cancer, ang iyong kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay. Kulay blue, nagbibigay ng disiplina. Maganda sa tamang pamamahala ng oras. Kulay red, makulay at nagpapagaling. Gamitin habang kasama ang pamilya. Masuswerteng numero, number ten, number seventeen, at number thirty-one.
Libra, Sagittarius, ang iyong kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay, kulay gray, pinapalalim ang intuition. Maganda para sa pagninilay. Kulay orange, masigla at nagbibigay ng saya. Maganda kapag kasama ang maraming tao. Masuswerteng numero, number nine, number twenty-two, at number thirty-six. Scorpio, Gemini, ang iyong kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay, kulay brown, malalim at matatag. Gamitin sa pagpaplano ng pangmatagalang layunin. Kulay puti, nagpapalinaw ng emosyon. Gamitin habang naglilinis o nag-aayos ng paligid. Masuswerteng numero, number four, number twenty-seven, at number thirty-three. Sagittarius, Leo, ang iyong kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay, kulay sky blue, nakakapagpakalma. Mainam sa pagmumuni-muni. Kulay red, nakakapagbigay lakas sa loob. Maganda habang nagpaplano. Masuswerteng numero, number six, number eighteen, at number twenty-nine. Capricorn, Scorpio, ang iyong kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay, kulay perlas, nagdadala ng kapayapaan at biyaya. Maganda para sa emosyonal na usapan. Kulay dark green, tumutulong sa praktikal na pag-iisip. Mainam sa paggawa ng budget. Masuswerteng numero, number twenty-five, number ten, at number thirty-eight. Aquarius, Taurus, ang iyong kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay, kulay red, pinapalalim ang espiritual na kaliwanagan. Gamitin sa pagmumuni o pagsusulat. Kulay blue, pinapanatiling balanse ang enerhiya. Maganda sa mga simpleng gawain. Masuswerteng numero, number thirteen, number twenty, at number thirty-five. Pisces, Aries, ang iyong kaibigang zodiac sign. Masuswerteng kulay, kulay gray, nakakapagpakalma ng emosyon. Gamitin sa seryosong mga tungkulin. Kulay pula, nagpapasigla at nagpapainit ng damdamin. Mainam sa mga bonding moments. Masuswerteng numero, number twenty, number sixteen, at number forty-two.